Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Pinag-uusapan na ang pagbiyahe sa eroplano kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga oras na ito, ayon sa post ng anak niyang si Kitty Duterte. Kanina, ipaaresto siya ng International Criminal Court sa International Police o INTERPOL.
Mabilis ang pagpapatupad niyan mula sa NAIA kung saan lumapag si Duterte mula Hong Kong hanggang sa Villamor Air Base kung saan siya binasahan ng Miranda Rights.
Siya po ang kauna-unahang pangulo ng Pilipinas na pinahaharap sa International Court. At mula Villamor Air Base, nakatutok live si Marisol Abdurahman. Marisol.
Mel, Emil, Vicky, dito nga sa Villamor Air Base idiniretso si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang arestuhin kanina sa kanyang pagdating galing Hong Kong. Napakahigpit ng seguridad na pinapatupad dito. Bantay sarado ang lahat ng gate ng base. Dito na rin sumunod ang taga-suporta ng dating Pangulo. Pagkalapag sa NAIA mula Hong Kong, diretso Villamor Air Base si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dito, binasahan siya ng Miranda Rights kaugnay ng isinilbi sa kanyang arrest warrant mula sa International Criminal Court o ICC.
You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you by virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court of law. And I want to ask you, sir, if you understand these rights.
I, of course, coming from you, it's very clear.
Inusisa ni Duterte kung ano ang mga ginawa niyang krimen
Pursuant to Article 25(3)(a) of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article 7(1)(a) of the same statute for murder, sir, committed in the Republic of the Philippines.
Must be murders, hindi lang isa, sir.
at kung bakit sa Villamor siya diniretso.
Deprivation of liberty. Show to me now the legal basis for my being here. As I apparently I was brought here not of my own volition.
Kasama ni Duterte ang common law wife na si Honeylet, ang anak nila na si Kitty at ilang miyembro ng dati niyang gabinete na patuloy na kinukwestiyon ang hurisdiksyon ng ICC.
General naman kayo. Alam niyo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso na sinacharge sa kanya ngayon? Hindi niya alam. No?
Kahit na PI man lang, so that they will be able to respond.
Alam mo, ang charge sa kanya nasa dyaryo lang. No? And then, hindi pa kayo na ano na ganito ginagawa natin. Sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. A questionable warrant of arrest. Sabi niya, ano ba naman to, sir?
Sa Kalayaan Hall sa Villamor Air Base na pinakain ang dating Pangulo at chinek up ng doktor. Maghapon naman sa labas ng Villamor Air Base ang mga abogado niya na sina Silvestre Bello at Attorney Israelito Torreon.
As a matter of constitutional right, kahit na arestuin mo yung tao, you are entitled to legal assistance as well as immediate medical assistance. I was asked for a copy of the warrant, wala naman.
Bandang hapon, pinadala sa Pangulo ang kopya ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC. Ang anak ni Duterte na si Kitty, nagpost ng medical certificate ng kanyang ama na kailangan siyang i-admit sa ospital dahil sa posibleng komplikasyon dahil sa sakit na diabetes. Nagpost din siya ng larawan ng dating Pangulo na natutulog habang naka-oxygen. Ang pagpapadala sa kanya sa ospital din ang inihirit ng pamilya ni Duterte habang kausap si CIDG Chief Major General Nicolas Torre. Gusto ni Torre na gawin na ang booking procedure kay Duterte sa Villamor Air Base, pero gusto ng pamilya na gawin ito sa ospital.
Yes, sir, that's too much.
80 years old siya. 80 years old siya.
Sir,
80 years old siya. 80 years old siya. Walang kaso.
ilang daang Pilipino, ilang daang Pilipino,
80 years old siya.
At sa isang punto, hinila na pabalik ni Kitty ang kanyang inang si Honeylet.
ilang daang Pilipino ang nahuli ngayong araw na to? Ilan ang binuking sa ospital?
Ano-anong kaso? Kaya nga, anong kaso? Nagawa lang yung kaso.
Sir, ilang Pilipino ang binukaya, ilang presidente na namumuk?
So that means that you are banking on the inequality of the law because of the status of the person.
Hindi pa sigurado kung saan dadalhin ang dating Pangulo hanggang sa mga oras ng i-file natin ang report na ito bandang alas 4 ng hapon. Walang nagsasalita sa pulisya. Muli naman nag-post ang anak ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Kitty na pinag-uusapan na raw ang pwersahang pagpapasakay sa kanyang ama sa eroplano. Pakinggan natin ang pahayag.
Recognizing our obligations under the Interpol.
That's why, sir, ang inaano lang din ho namin, bigyan nyo kami ng pagkakataon
Okay, sir? Sir, ganito.
Let us follow the
na kung tama na.
Ito na ang sinasabi ko, sir, na we can do this the hard way, we can do this the easy way. The easy way, sir, is for you to choose three people to accompany PRRD to the plane. May bus dyan, and he's going to the plane.
Ganun.
Okay, sir. The hard way.
Pero sir.
What plane is this, sir?
Ma'am, chartered flight.
Chartered flight from?
Okay.
Sir, we need to know.
The hard way?
We need to know where you're bringing our president.
The hard, ma'am, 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 the hard way?
Sir, we need to know. Please give us information where you are bringing our president.
Ma'am, makinig ka muna, ma'am. Wala sa pay grade ko yan, ma'am. Tagalogin na natin.
Sir, kung sino
Ito.
Sabihin niyo kung saan siya dalahin.
po
The hard way, the hard way,
pakisagot po kami.
the hard way is for me to
Kasabay ng lalong pag-iingay ng mga taga-suporta ng dating Pangulo, ang lalo namang paghigpit ng seguridad dito sa labas ng Villamor Air Base. Sa katunayan, bukod sa mga nakabarikadang pulis sa labas ng gates, nag-deploy na rin ng fire truck. Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Marisol Abdurahman.